Oh, yun, mga kapanalo, magandang hapon. So, meron tayo ditong unit. Saan kayo galing, sir? Santa Rosa. Santa Rosa, Laguna. So, wala daw tong PMS kahit isang beses. At eto, patutunogin natin. So, walang galaw, no? Kahit anong, basta sigamit lang. <laughs> Okay, 38,573. Okay, so paandarin natin yung unit ni Bossing. Ayan, oh, pakinggan niyo mabuti. Ayan. Buti na lang, dinala dito ni Bossing. At least, hindi pa, kumbaga, hindi pa tumitirik sa takbo, no? So, buti nadala niya agad para ma-check up natin. Ito pa, boss, may tama pa ang ball race. Ayan. Kumakanto. Hindi to dun sa'yo. Ayan. Sa kanya, smooth pa ito. Wala na. Pag ganito, senaryo, tama na ang ball race niya, no? Umi-stuck na sa gitna. May sariling mundo, nangangabig. Gusto ko lagi papunta sa kanan. Ah, tara, buksan natin. Tingnan natin kung anong meron to. Oh. Game, game, game. Sana nanaginip lang si boss sa ingay na yon. Eto na. Eto na. Ito na yung maingay. Hop, putang gala. Sunog ng makina halos. Tingnan natin ang barbula. Kabila. Swerte, hindi maingay, pero alam na this. Nandiyan, pre. Ah, tawag dito. Kapag ganitong ano, tayo tayo dyan. Parang timing natin muna. So, top dead center natin. Sana valve clearance lang, mga panalo. So, dahil ganito yung senaryo ng motor ni Paps. Yan. So, kitang-kita nyo naman, napakalaki ng gap ng barbula, kaya maingay. Ayan, oh. So, hindi dyan nagtatapos ang lahat. Dahil, pag ganitong senaryo ang kaingay, ang gagawin natin mga kapanalo, bubunutin natin yung cams. Dahil sisilipin na natin. So, kung mapapansin nyo yung kanyang langis, ay, yung makina niya sobrang dumi, no? So, medyo napabayaan sa langis to pag ganito. Ayan, oh, ito yung maingay. So, possible ito lang yan. So, diretso na tayo doon sa cams niya, sisilipin natin, ano. Silipin na natin yung cams. Okay, so yun. Patuloy natin muna coolant. Okay, ito pala may history naman pala, sabi ni boss. Dinala daw niya sa shop, tapos pinatune up at iniwan niya. So, ganitong scenario, 100%, ano, kung mapapansin niyo yung valve dito, tapet, hindi ko pa yung ginagalaw mga panalo. Lubog na lubog, kasi ito, medyo lubog din ng konti. Then, itong intake niya, grabe, wala, hindi naglalaro. Ganito ginawa nila dyan, hindi nila kayang i-TDC to. Ang ginawa nila, chinune up na lang ng diretso. Kaya ganito yung sistema ngayon. O ito, paandarin natin ang isa yan, ha. Susunapin ko lang to. Ngayon na ngayon na. Magbabago yung bigla.
So tara, tune upin natin. Tapos paandarin natin yung motor ni sir. Pre, may pambayad ka na dyan?
Pero
Kuha ka na dyan. Andiyan yung listahan, nakuha mo. Ay, nasa na?
doon ako, kalis na.
Nakuha yung listahan din.
Oo.
Ay, ito mga panalo, tingnan nyo yung standard na clearance niya. Wala. O, kahit siksikan yung dalawang valve feeler gauge na ganun kalaki, pwede papasok. Ito muna tayo mga panalo. Sikipan natin muna yung intake niya.
Exhaust yan.
Ay, exhaust pala. Sorry. Ang saklap dito. Hindi nga nakatap dito ng ayos. Kasi ito yung naman, halos ubos na oh. So, napin natin kung magbabago. Sinunap ba ang motor mo at hindi tinap dead center? Ala ka. Hindi tayo expert dito pero syempre alam natin yung trabaho na tama at ayaw, hindi. Okay. Yan. So, sunap na natin yung intake tayo sa isa pang, ay, exhaust. So dito tayo sa kabilang exhaust naman. Tapos ayusin din natin yung kanyang intake syempre. Santa Rosa, Laguna. Tayo ah. Kanya Cavite. Sabi naman na namin Cavite. Okay, doon naman tayo sa intake. So medyo mali yung ginawa ko kasi inuna ko yung exhaust. Pero syempre, ganoon din naman procedure niya. Syempre dapat unahin talaga intake. Pero inuna ko nga yung exhaust. Yan, doon tayo. Paandarin natin. After tune up. So nakabaon tong bulb na to 100%. Yan. Tukod siya eh, tukod. Swerte kasi di napitpit yung tapit niya, no? Pero kung tumagal pa to ng mga isang linggo, medyo magastos na to. May pambayad ka na?
Wala lang tingin dito.
Ay kuya.
Pick up lang yan, pick up. Tapos bayaran mo yung shipping.
Pick up shipping. Sige. Bali branch collect sa number ko, na. Pabayad na pare ah. Andyan. Listahan, nadala mo din. Okay.
Kuha ko ng papel, pre, ah. Kuha ko ng papel.
Sakbo. Ay mo isang sako. Pampaparikit ka mo. Yan, umalis na si Kanor. Babakasyon na daw si Kanor.
Okay, so yun. Saksak mo lang yung VVA sensor. Ito lang. Ito lang isasaksak natin mga panalo. Siyempre, saka yung spark plug para umandar. Yan. Ito lang natin sa gilid. Siyempre yung spark plug. Ito. Paandarin na natin yan. Hindi ko kita. Tama na ba saksak? Ito. Game. Saka thermostat sensor. Ah, este auto sensor. Paandar na yan. Naka-neutral. Game. Alright. Solve agad. Yun, swerte si bossing. Swerte, valve clearance lang.
Oh, langis.
Swerte si boss, palitin lang ng langis. <laughs> Boss, tune up lang, swerte ka pa. Pero siyempre, sisilipin na rin natin yung cams para sigurado. Okay, so sa scenario, okay naman siya. Silip lang tayo ng tapet lang, nadala sa tapet na wala yung tunog. Tapos yung langis niya nagpa-function ng ayos. So bibisitahin na rin natin yung cams niya, yun lang naman. So yun, ayos. Masasaktan to pag may tama ang cams. Oh, grabe yung kunat. Tapos, tabi pa. Ayan, makalas na. Kunti na lang. Yun, natanggal din. Makikita ta. May mga pandikit gaming din sila. Alright. Pandikit gaming din sila, Pogi. Favorite din pala doon ng pandikit. Okay, top dead center tayo mga panalo. Yan, so top dead center. Alo, oh, di ba? Aha, hindi naka-timing ng konti. Konting-konti lang naman. Hindi man big deal. Sige. Baril na ng 12 yan. At syempre, mag-release pala tayong tensioner. Iwagan pa. So, impakin natin muna itong cam bolt para matanggal natin. Yan. Pagluwag nyo na itong cam bolt, dito na tayo sa, syempre, may rubber yung tensioner na yun. Huwag nyo kalimutan tanggalin. Ito. Yan. Siyempre, release natin yung tensioner ni Bossing. Diba, naka, ayan, tigas pa. So, pag nirelease nyo itong tensioner, gagalaw yan. Ayan. Ayan pa. Ayan pa. Pogi.
Boss, ang atin. Yan. So, yun. Nakano na yung tension na. Ito na. Luwag na yan. So, unahin natin yung cam bolt ibabaw. Ay, yung pinakang cover. Yun. So, pag ganito magkakalas kayo, unahan nyo na kagad. Takloban nyo na ng basahan dito. Yan. Baka kasi mahulugan na ng tornilyo. Yan. May bagong dating. May tayo, boss, ha. Pupukin nyo na agad to ng martilyo. Gisingin nyo yan. At pag di nyo ginising yan, mahirap yan magpakalas. So, sabihin nyo, siranin ko na naman tayo. Pag kayong lumugar dito sa lugar ko, ay talagang pupukpukin nyo rin ito. Kasi hindi nyo matatanggal yung dalawang tornilyo na hanggat hindi nyo pupukpukin ng medyo persado yan. Yan na, diba? Tanggal natin yung isa. Isa pa. So, kung maalala nyo yung post ni Wanggol last time. Ayan. Bilog yan. Sabi niya nga, pag nakita nyo, tropa na tayo. Alright, so yun. Tanggalin natin itong cover. Uy, puta na, nahulog yun. Ayan. Tapos, siyempre, sa cam bolt na tayo. Diretso. So, 12 yan. Huwag niyong kalimutan yung size. Open na natin. Ayan. So, may music, nakakaasar. Paluin natin ang may-ari nun. Ayan, tanggalin natin. Dahan-dahan lang kahit baka mahulog yung decompression pin. At pag nahulog yung decompression pin, yari tayo. So, lagyan niya ng T-rings dito. At syempre, kuha tayo lungnos. Pambunot. So, dito muna tayo sa kabilang side. Sundutin nyo lang dito mga panalo. Lalo't lilitaw yan. Tigas ah. Tayo dyan. Ang kunat. So, parang siya ay natuyuan, ano? Ito yung pinaka worst na scenario, ika nga. Napakatigas nila. Grabe ba? Ayaw magpakalas. Oh. Putik yan. Ano pa, oo. Ang titigas. So, parang natuyuan siya ng langis, ano? Oh, yung oh. Uy. Ang kunat. Yawa, ang kunat, boy. Wala pa na natin tanggalin. First time to, ah. Titigas nila, grabe. So, ito. Sabi niya, log tapet tayo ngayon. Sayang pagka-tune up ko, no? Pinakalas na naman natin.
Oo, ang tigas talaga. So, itong gantong kaso, estimate ko lang ah, matuyuan to. Tingnan nyo. Ang tigas oh, grabe.
Kulang ng bearing niya.
Tingnan nyo naman. Hayop, hindi na lumabas oh.
Sira na. May kantuan yung ano.
Grabe, ang tigas. Kaya dapat may pansipit tayo. So, ayan. May script na natin yan. Wala tayong choice. So, ito lang. Susundutin nyo lang papunta dito. Yan. Yan, lumabas na itong isang pin. So, kapitan nyo ng vice grip doon lang sa dulo. Na ingatan nyo magasgasan. So, medyo matigas mga kapanalo kasi sa cost nito is natuyuan to ng langis. Yun, oh, tumikwas na. So, check natin. So, kitang-kita nyo sa pin na natuyuan siya. Kasi, ayan. Gasgas, oh, lalim ng konti. Na, tanggal na yung kanyang BBA. So, ito yung pinakaayaw ko tanggalin kasi nagugulo yung salansan nito. Pero wala eh. Ito yung unang natanggal eh. Isa doon sa kabila. So, dapat kabisado nyo to pag kinalas nyo. Dahil pag hindi, magkakagulo yung mga yan. So, dito, hugutin naman natin.
Uy, tama yung cams.
Ito mo? Wala, wala. Bagit pa lang. Huwag mag-alala, parang wala pa naman.
Ang lalim.
Tignan natin.
Lalim.
Wala.
Wala ba?
Oo, wala. Ito na lang yung isa. Sundot mo rin yung isa. Ito doon kanina. Ito lang ginawa mo.
Oo, sundot ko lang. Wala na, sagad na. Dapat meron dyan baluktot medyo.
Ay, ito.
Hindi, yan, baluktot dapat na ganyan.
Ayan o. Kita mo, boss? Ayan, may sira. Rocker arm. Yung exhaust nasira. So, yun, tama hinala natin na pag binuksan natin ito, makakita tayo ng problema. <laughs> Sa ingay na yan. So, sira yung kanyang rocker arm exhaust. Napakamahal yan, boss.
Ang galawin mo.
Mamaya sira. <laughs> Tara. Kailangan lang natin hugot. Kaya pala hindi na siya halos matanggal. So, ito na ang problema natin ngayon ay lumabas ng pin. Umiyak tayo sa pin. So, ito na. O, ayan o. Ito may problema kay boss. Oh. So, dapat yung play nito ay hindi ganito. Ganun lang dapat. Yan. Ito, hello.
Oo nga.
Sira. Sira ang kanyang rocker arm. Buti binisita na natin. Kaya pa nagtataka ako, nakabaon na tong masyado. Kasi ang normal nito, nakalabas pa yan para makapagpihit kayo ng tapet at pang-tapet. So, anong nangyari dito, ayan o. Yan ang sira.
Kuha ko lang na to.
Tapos, ito yung hindi sira. Ayan. Yung roller, sa madalit sabi yan, oh, walang kalog ang roller nito. So, yun lang naman. Naku, nawala yung alignment ng BBA. <laughs> Sige na, okay na. Game. So, yun, papalitan natin.
Yun na yun?
Ha? Ano ba yun?
At nabago yung decision ni Pops. Siyempre, gastos to. Mas priority natin palitan yung may problema. So same code mga kapanalo. So pag hindi nyo nakita yung code din at binigay sa inyo ng mga pinagbilhan nyo pag bumili kayo, ibig sabihin hindi siya okay, ano. So mapera na siguro kung genuine din. Pero syempre, same code dapat yan lagi, okay? So tulad nito, ito yung problema na sa kanya, yan. Ayan, oh. Yung roller niya may problema. Bali pa nag-tune up kayo ng unit nito at may problema yung roller, maintindihan nyo kaagad kung may problema. Kasi lumulubog yung tappet. Kunti na lang natitira dun sa tappet natin yan. Ganyan na lang makikita nyo. Kasi once na may problema yung roller, bababa masyado itong pinakang tappet. So yun yung napansin ko kanina eh. Abnormal yung clearance ng tappet niya, sobrang lalim kumpara doon sa exhaust. So dapat mga ganito yung clearance niya. Oh. Yan, mga ganyan. So kanina kasi ganito na yung sistema. Sobrang nakasagad na siya. So ito na yung may problema. Roller, sa madalit sabi. Roller ng rocker arm yan, oh. Ito hindi nakakalog. Yan, wala oh. Ito nakakalog.
Ito mo harap. Tapos kalagin.
Yan. So ito yung may problema. Yan. Ito yung may problema.
Ah.
Ito yung wala. Ito yung bago. Ayan, kita nyo naman.
Kalagin mo, kalagin.
Wala oh. Kasi ito. So kabitin natin para hindi na tumagal. Ayan, sira din yung rocker arm pin niya. Papalitan, ito na, palitan na rin natin ang bago. Ito. Ayan code oh, bilhin nyo na. Bilhin yung code ah. Ayan oh, gas gas. Let's go. Yan mga panalo. Okay na yung motor ni sir. So pakinggan natin yung ating nagawang motor from Santa Rosa, Laguna. Ayan. Okay na ulit yung motor natin. Wala na yung lagitikan. Okay na din ang bulsa ni sir. Dalawa na palitan. Isang rocker arm pin at isang rocker arm na exhaust. So bumigay yung kanyang roller. Ayan. Ang sakit kahit dalawang piraso lang na bakal lang nabawas sa motor. So yun lang, pag narinig nyo yan, pa-check up nyo lang ng mabuti yung mga unit nyo. At huwag nyo basta babypassin, no? Kasi pag tumagal, magkakaroon ng mga problema yan, pwedeng lumaki yung sira at lumaki pa yung gastos natin. So yun lang.